So ayun guys, vlog na naman po tayo, no? Alauna ng hapon. Maglakad ba naman sa lupain ko? Ayan.
Sana all.
Tamang walking lang sa kalsadang lubak-lubak. Ano, buntis oh. Nga pala guys, ito aming ano, pangrikado ng lugaw. Si Kimi, pagdala daw ako ng ano eh, panglugaw eh.
Buntis ulit.
Ayun. Laki ng tiyan ko guys. Ah, ang hot ko, grabe. So yun guys, ito tayo. Tamang ano lang tayo, walking walking. So balik na lang tayo. Ano natin sa vlog? Daily vlog tayo guys. Yun guys, may kalaban na paparating. Yun. Aswang.
<laughs> Nasa sa tanghaling tapat.
Aswang sa tanghaling tapat. Upgraded kasi mga aswang dito sa amin. Okay. Eh, tanghali yung dumadalaw, hindi gabi. Takot daw sila sa gabi. Ayan. Punta yun sa kaibigan ko si Reynaldo Balundo Junior, tsaka si Reynan Balundo.
Balon.
Shoutout sa inyo guys. Balon Balundo. Balon Baloni. Ito na guys. Ayan. Nakatakot sa lugar na to. Pero dahil andito ako, tagapagligtas nyo. <laughs> Ayan guys, kung nakikita. Kawayanan. Nandito lugar namin guys. Sana magkaroon kayo ng interest sa lugar namin, Greenland. Ako na maglalagay ng pangalan, Greenland. Kasi hindi pa rin nawawala dito yung ano eh. Kahit medyo, ayun na, lumilipad-lipad pa. Aswang yan guys. Tanghali kasi lumilipad yung mga aswang sa amin. Wow! Lubak talaga. Palakarin mo ba naman yun? Buntis na. Ay guys. Yan, pag nadapa, tapos. Nadanda lang. So, ayun, malapit na tayo sa bahay ng ating kaibigan. Yan ang tinatawag na bahay ni Patrick. Bilog na bahay. Huh? Guys, papakita ko sa inyo kung totoo ba yung sinasabi ko. Totoo siya guys, bilog yun. So, pinagpapawisan din pala yung mga pogi katulad ko. Actually, meron kami mga gwapo. Sila Daniel, Daniel Padilla, sila ano, lahat ng mga gwapo, si Alden Richards. Lahat yan, pinagpapawisan pa rin kami. Bantot lang yung akin. <laughs> So, ayan guys, malapit na. Hiring pa rin sila. Ayan, hiring. Now hiring. Ewan ko saan nagtatrabaho dito. Ayan guys.
Ba't nang dito?
Yun na, nananakit na. Bihira lang kasi maglakad ang ano natin eh. Eh, above natin. Ayan, mga puno. Ayan, malapit na rin magbunga. Avocado. Ayan. Ito ang happening namin guys. Ayan.
Aso, may walk.
So, ayan, may wolf.
Ayun o.
Ayan, nabilog na ba? Ay, ito pala. Ayan, nag-aabang ang wolf. Mag-hi ka naman sa vlog ko.
Ayan, wolf. Kalat na. Ayun ang bilog na bahay. Guys. Tatawag na tayo dito. Oh, ayan oh, may sumusugod na. Ayan guys. Yung sinasabi kong bilog na bahay. Wow! Bahay ni Squidward. Tao po! Dito tayo. Tao po! Tao po! Ay, ito, nagbablog kami.
Oh, wait. Ano yun?
Nagbablog kami.
Uy, gagi, vlogger. Pati nga.
Shoutout ka naman.
Pakita mo nga yung mukha mo. Uy, gagi, ang pogi.
Shoutout sa kaibigan ko.
Naka-iPhone.
iPhone to eh.
Hello. Hi vlog. Welcome to my guys.
Ayan na.
Yeah.
Ayan na. Kaya kami nagtawag ng mga backup kasi yung daming aso dito guys. Ayan na guys. Ayan ang view. Wow! Hindi lang napaglinis.
May vlogger pala nagpupunta.
Dapat kasi pag ganyan may vlogger nang pupunta, ilinis na. Doon kami nag-ano guys oh. Doon kami nagka-camping. Ayan. Hindi na kami nag-camping ngayon. Pero ang ganda rin guys. Angas. Makikita mo. Ayan. Tama na naman. Kabongga na naman yan. Mangga na naman guys. Ayan.
Kuya, sabi ni mama may tubig pa daw kami.
Ano lang. Solicit lang.
Solicit.
Ayan ang buong bahay guys.
Hindi na pala mapapanood.
Bili natin. Dito tayo ano, house tour.
Muna kayo. Tapo!
House tour po tayo. Tama sa vlog.
House raid.
House tour po tayo. Hop.
Hindi, may vlogger.
Hoy! Ayun mga buti nasa ko. Ayan ang vlogger.
Grabe may
Ay, naman sa vlog ko. Tapo! Ito yung restricted naman to guys. Loading bay. Mo naman tayo sa Opo!
No, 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 no.
Eh! Uy, tangina ka. <laughs> So, ayan guys.
Parang tanga to!
Saan po pala yung ilaw? Na guys. Bye-bye na guys. Peace out.
Yan. Pagkakitaan pa kami.
Bye guys. Change pa. Oh, oh. 52, 37, 12, 66, 54, 7, 32, 29, 72, 25, 41, 69, 47, 36, 50. Palakpak!
Hindi nga 50 yun eh. Bobo ka.
67,
Ito.
65, 45, 21, 13.
Eh, tingin ng card.
Ay, nabunot ko na yan. Wala. 47. Sino ba, 47 nga. 47 <laughs> nga, oh.
Tama.
Tama din eh.
47, 75, 66, 56.
Yeah, 5, 6, 7.
Talo tayo sa bingo guys, kaya bawiin natin sa kain. Kaya bye!